Konnichiwa!
A day
In my life as a small business owner.
for
Today's video nga ay gagawa nga na naman tayo ng musubi. Ito nga yung pangatlong araw natin na pagtitinda ng musubi dito sa pwesto.
E pagkaluto
Ito na pagkaluto nga ng kanin ay tinimplahan ko agad siya at nilagyan ko nga rin siya ng nori. Gusto ko na nga rin magtinda dito ng rice meal sa pwesto.
Gusto
Iniisip ko pa nga din kung paano. Abay Diyos may marmar, kailangan na nga rin mag-isip-isip kung ano pa nga yung pwedeng idagdag dito.
pa
Para nga mas marami pa nga silang pagpilian.
to an
Dito nga ay magbabalot na nga ako ng ating musubi. Sa malaking nori nga ay hinati-hati ko nga lang din siya.
sa nilagay
Lagay ko na nga rin yung rice natin at naglagay na nga rin ako ng Japanese mayo.
pag nilagay
Lagay ko nga yung egg, nagdadagdag pa nga rin ako.
ko
Sayang din kasi yung mga hindi nahulmahan.
at pagkatapos
Tapos nga ay nilalagay ko nga rin itong sauce na ginawa ko. Ikaw nga po nanonood, mag-suggest ka pa nga po dyan kung ano nga yung pwede natin ibenta at ititinda talaga natin yun.
ikaw feeling ko nga
Po sa ngayon, ako pa nga lang yung nagtitinda ng musubi dito sa barangay namin. Hindi na lang din talaga ako magtataka kapag nagtagal-tagal na eh marami na rin nagtitinda ng ganyan dito sa amin.
hindi
Wala tayong magagawa, ganyan talaga, buhay-buhay.
wala
Ito ang musubi namin ay forty-five pesos nga lang din, may kasama na nga siyang itlog. Sa iba nga yung bentahan, kung hindi ako nagkakamali ay nasa fifty pesos hanggang sixty-five pesos.
lo
Pero syempre, hindi natin gagawin yun.
sos
Baka mamaya karmahin tayo. Chiris! Pinakaayaw ko nga sa lahat ay magdagdag ako ng malaking tubo. Okay na nga lang sa akin yung kukunting tubo, ang importante ay nabibili at mabilis maubos.
o
Ayan at marami na nga rin na yung nagawa at naubos nga yung sauce na ginawa ko, kaya nilagyan ko nga muna ng sticker yung mga una kong ginawa at gagawa pa nga rin ako ng panibagong.
ayan ang sauce
Timpla na nga rin ako dito ng magiging sauce natin ulit kasi naubos. Sinalang ko na nga rin siya sa apoy at papakuluan ko nga lang din ng unti.
nga te
Pagka nga kumulo na ay okay na nga rin yun. Habang nakasalang naman itong sauce na ginagawa ko, gagawa nga rin ako dito ng teriyaki.
habang ginagawa
Ginagawa ko nga itong teriyaki sauce, ito nga ay para sa ating fried noodles.
so
Sobrang dali lang naman gawin na tong teriyaki sauce na to. Hindi na nga rin ako gumagamit ng mga measurement, ay tansyameter na lang gar.
hindi
At eto na nga at kumukulo na nga yung ginawa kong sauce, kaya nga pinatay ko na nga rin dyan yung apoy. Bukod nga sa original na ginagamit natin na Japanese mayo, isa nga rin yung sauce na yan na ginagawa ko sa pampasarap sa ating musubi.
boy pagputo
Patuloy nga itong ginagawa nating sauce na teriyaki para sa ating fried noodles.
naglagay at
Lagay nga rin ako dyan ng pampalapot. Ito nga yung pinaka-special sa lahat, yung luya.
malala
Malaking hiwa nga yung ginawa ko sa luya para madali lang siya makuha pag naluto na.
pagkatapos
Tapos nga no, nahalo-haluin mo at isasalang mo nga sa apoy hanggang sa maging ganyan niya nga siya.
pag
Pagka nga ganyan na yung itsura niya, okay na yun. Luto na siya.
and
Fast forward, eto na tayo. Balik na naman tayo sa musubi natin. Tapos na nga tayo magbalot ng musubi.
tin at
At sakto-sakto lang talaga yung ginagawa ko. Ayoko kasi nang may matitira at gusto ko nga ay bago lagi yung ginagawa ko.
ko
Hindi na nga rin nagtagal, may bumili nga rin sa amin ng fried noodles with siomai.
ko sarap
Sarap na sarap nga sila sa fried noodles natin, lalo na nga pag nilalagyan nila ng sauce natin na teriyaki at oyster sauce. Ito nga natutuwa ako at may pumuntang bata sa pwesto at bumili nga ng limang musubi.
dito
Sabi nga ng isang angels ko dyan na si Aisa, tames.
sabi bumubulong
Bulong-bulong nga siya dyan na ang Tamis daw bakla.
Syempre.
Siyempre be, limang musubi binili. Thank you so much po sa inyong bumili ng aming musubi.
Thank At
Maraming salamat din po sa mga nagme-message sa akin na ang sarap nga daw ng musubi natin.
everyday
Available nga yung musubi natin dito sa pwesto. Dito nga may dumating na tatlong bata, umorder nga sila sa amin ng burao.
to
Ilang linggo na nga rin hindi kami nabibilan ng tropa meal kasi sobrang tumal nga dito sa pwesto.
ilang and to
Finally, meron na naman bumibili sa amin ng mga tropa meal.
kasama
Nga rin sa mga binili nila ay etong ang Coke float.
eto
Ang presyo ng Coke float namin ay thirty pesos nga lang at meron nga rin siyang forty at fifty pesos.
at at
Ito nga finally finish na nga yung merienda ng mga bata.
may kasama at
Tama nga rin yung juice pitcher. Sila nga ito, hindi nga nila alam na naka-video ako.
thank you o siya.
So much sa inyo. Hanggang dito na lang. Thank you po.